Ang imong buhaton, mga idol, is maghulat lang gyud ka sa imuhang time kung kanus-a bitaw ka ma-monetize, kay moabot man jud na ang time, mga idol, nga imuha na bitaw ang kuan, imuha ng term ba, imuha ng term nga ma-monetize na ka ug makakuha na kag mga tools sa off monetization nga kanang giandam bitaw ni Facebook. So ang atong buhaton lang, dapat kabalo ka maghulat. Ayaw lag dali-dali ang mga idol. Kumbaga, i-enjoy lang nimo imong gibuhat karon ba bilang usa ka content creator. Ug ayaw pud ka pressure sa imong ginabuhat. Kung wala kay ma-content, mag-engage ka sa imong kapwa content creator. Basta ayod kalimti nga mag-upload jud ka perminti. Kung wala kay contents na maisip sa isa ka adlaw, makipag-engage lang kasi imong kapwa content creator. Dili na makuna ang imong account nga dili ka updated, kay diya manotice man ani Meta na nga na nakipag-engage ka sa imong kapwa content creator. So dapat mo buhaton nimo kung wala kay content nga maisip. Ako gani, kung wala ko'y content nga maisip, makipag-engage lang ko sa akong mga kapwa content creator eh para akong engagement points dili jud siya mo baba ba, dili siya mo decrease, mo increase japon siya. Kay kung mag-earnings man gud ka, mga idol, kung naa na kay mga tools nga naga-earnings bitaw, pinaagi pod sa imong pakikipag-engage sa imong kapwa content creator, diha pod na mo increase imong earnings sa mga tools of monetization nimo. Based mo na sa akong experience, kay ako habang ga-earnings akong tools diha, upat man na ka tools akong nakuha, no. So makipag-engage ko ana sa ako ang kuan, content creator. Pagkahuman ako engage, tan-awon dayon ako na ako ang kuan, earnings diha, approximate earnings, kung nitubo ba. So pag nitubo, mga idol, manotice nimo nga nitubo siya, ni increase ang imong approximate earnings sa pakikipag-ugnayan nimo, so ipadayon nimo to ang pakikipag-ugnayan nimo. Kay kung dili ka mo engage sa imong kapwa content creator, so dili mo dako imong earnings eh sa imong mga tools, kay mo man na ang kuan, requirements na muda para mudako ang imong earnings diya sa imong account, makipag-engage ka sa imong ano, kapwa content creator. Na-notice yun ako, mga idol ba, based on my ano, experience, dapat yun ay makipag-engage ka sa imong kapwa content creator para mudako ang imong bitawng earnings. So mo na akong advice, idol, kung naa na mo'y mga tools of monetization yung nag-earnings na, dapat makipag-ugnayan ka sa imong kung mga kuan, kapwa content creator.
para mudako jud imong earnings, kay dako-dako pud ba atong option baya. Every payout ra ba is $25 kung naka PayPal payout method ka. Unlike sa kuan, sa mga bangko is dako na siya diha, $100 imong paabuton. Mo nang gi-PayPal nako ang PayPal, gilink nako sa GCash para gamay ra bitaw akong hulaton nga amount. $25 pataas pwede na nimo ma-payout. So mao na akong tips ug ideas nga ihatag sa inyo, mga idol. Dapat makipag-engage mo sa inyong kapwa content creator para mudako inyong earnings. Mao lang na. Daghang salamat ug God bless you sa tanan.